Hello, Ops! Good day! Napatunayan ko na na maraming trans- translation sa Bible na corrupted. At ang nagpatunay dyan, ang translation ng E R B at I S B, pati na ang Book of Jubilees. Okay. Pinatunayan nila na hindi ang lahi ni Japeth ang manirahan sa lupain ni Shem, kundi ang ama pala ang manirahan. So nakita na ninyo ang corruption sa Bible. Take note din, ang dalawang bersyon na ito, ang International Standard Version at Easy to Read Version, ay sila lang din ang sumulat sa Bible na lahat ng halos lahat ng mababasa mo sa New Testament na Kristo, ang totoo nilang sinusulat doon ay Messiah. So, patunay na naman yan na itong Kristo pala ay imbento lang ng mga translators ng Bible, ang totoo pala talaga dyan ay Messiah. So, prove ko na naman ulit sa inyo na itong Kristo ay fake at ang totoo niyan ay Messiah. Sa madaling salita, ang nagpapaniwala kay Jesus na fake, mababasa yan sa John five forty-three, at yung Kristo na yan ay fake. Napatunayan yan ng I S B at E R B uli. So, yung Jesus ninyo at Kristo ninyo ay fake. Sana naintindihan nyo.